Yes, magandang magandang araw po. Ngayon pong araw na ito ay magpaplantsa po tayo ng ating gagamitin po para sa decoration po ng ating table. Yung, yung aming mga gagamitin po, ito yung sa baso. Tapos ito po yung gagamitin namin sa tali sa upuan. Ayan. Na-army roll ko na po ito. Na-army roll ko na. Tapos ito po yung pantali natin sa likod. Gagawin nating ribbon po. So, mayroon na po ako nihanda pagpaplantsahan dito. Ganito lang po ako magplantsa. And maggamit po tayo ng spray. Basain po natin yung paplantsahin po natin para mas maunat po. Mas maunat, maalis o maunat yung mga, mga gusot-gusot. Ganyan lang. Mm. Nag-army roll din po ako ng isang araw. Ito po yung in-army roll ko. Ayan o. Pa- para mawala yung gusot. Balik rin. Ayan o. Pag na-army roll kasi po ganyan katigas. Pag na-plancha po siya. Ayan. So, tuloy-tuloy lang po tayo. Ayan. Ang ganda na o. Tapos ito naman yung tali. Yung tali sa likod ng upuan. Spray din po natin kasi gusot-gusot na siya. Hmm, ganyan. Ang purpose kasi po ng pagbabasa ng tila, para maalis yung gusot, pag plinantsa mo, mas madali. Ayan, tuloy-tuloy po tayo. Ayan o, ganyan lang. Na-share ko lang po sa inyo kasi ganito lang po ang pagplantsa. Kasi kung nasa bahay lang tayo, kaysa iutos pa natin, kaya naman natin yan. Ayan o, yung mga gusot-gusot na ganyan. Tuloy-tuloy lang po. Pag may gusot pa po, additional na water. Wisika, yan ganyan, sprayan po natin. Ganun kabilis lang po. Hindi mahirap. Ito yung inarmy roll ko ng isang araw. Tuloy-tuloy lang. Mahaba-haba po to kasi ito nga yung ginagawang ribbon sa upuan. Mahirap maging kasambahay sa bahay. <laughs> Kaya ramdam ko po yung mga kasambahay kung gaano kahirap. Kung gaano kahirap, ramdam ko mga kasambahay. O, yung pagplantsa lang ng ganito, may kahirapan na. Kasi kailangan, paplantsahin mo lang din, din naman, maalis ang mga gusot. Ayan. So, ayan po, na-plancha ko na po. O, ayan o, wala nang gusot. Thank you, thank you. Papalo na rin po ang aking YouTube channel, Andy Cadiz T V. Tinuro ko lang po sa inyo kung paano magplancha. Babae, kilalaki, dapat marunong po tayo sa bahay. Thank you very much. God bless everyone. Pa-share naman po kung inyong nagustuhan na aking YouTube channel. Salamat. Bye-bye.